Kadumdum pa ka aning pinakasikat nga baki sa tibuok kalibutan? So kay uso man ang mga A I ron, aw mao ning pinaka-champion og pangbato sa mga titos ug mga titas nga let's just say murag A I generated sab nga Hudiyo. Pero ang correct nga term diay ani is C G I animated character, si Bossing Crazy Frog. Mid two thousand sab ang pagbuto sa career aning mananap nga baki nga naghatag gid sab sa tibuok kalibutan og disco vibes nga unique sab ug di gid sab malimtan. Pero kabalo ba ka nga ang kalit nga pagsikat ni Crazy Frog is kalit sab nga nadaot tungod sa mga kaso? Gikasuhan ang baki? Unsa nga kaso eh? Tara, istorya ta.
Ding ding.
Nagsugod ang pagkatao o pagkabaki ni Boss Crazy Frog atong nineteen ninety-seven tungod ra sab sa tripping aning isa ka tsoy nga gikan Sweden nga si Daniel Malmedal. Unsa nga trip? Aw gisunod-sundog niya ang tingog sa isa ka motor nga kanang pang-racing-racing ba ug iyang gina-record-record.
Ring ding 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 bim bam ba ba bam bam ding bam dam ba bam bam ba ba bam bo.
Gi-upload niya sa internet and bam, buto diretso. Na-discover sa isa ka digital creator nga si Boss Eric Wernquist. Grabe katawa ni Boss Eric ug nakahuna siya unsa ka gimuan nako ni karakter. Gamitan dayog magic sa computer nga tirada ug didto niya nahimo ang isa ka karakter nga murag baki ug iyang gipanganlan og The Annoying Thing.
Ding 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 bing bing bam dam dam bam ba dam bam bam ba dam bom bom ba ba bam bam bom bam.
Gi-upload ni Boss Eric sa iyang website. Nag-viral og niabot gyud sa original nga Hudiyo nga nagbuhat sa audio nga si Daniel Malmedal. Gikontak dayon ni Boss Daniel si Boss Eric. Ana siya, "Boss, may bungkag diya. Ako may original ng audio anang imong gibuhat, boss." Ana sab si Boss Eric, "Ha, pag sure ba? Be pasikati daw ta diyag sample o ikaw ba gyud?" Pag sample ni Boss Daniel, aw ana dan si Boss Eric, "Mananap ikaw gyud ito boss no? Nice meeting you boss." Dali-dali nga gi-edit ni Boss Eric ang caption ug gi-credit dayon niya kang Daniel Malmedal. Ug while nag-edit si Boss Eric sa caption, gi-shout out dayon nako ang Hudiyo nga si Boss Glenn from San Francisco, Agusan del Sur nga naghatag sa og gwapa og himos nga janitor fish. Ang Hudiyo sab nga taga Talacogon nga si Jikin Kutanda nga kanunay ga-share sa atong video. Kung gusto kag shout out, ibutang dias kumsik ug taga-asa ka ay pang wash out dun tamong tanan diha. Padayon ang pagsikat sa iyang binuhat or say ilang binuhat ug na-discover sa isa ka pinakadako nga ringtone company ato nga time, ang Jamba. Og syempre sa una nga di pa kayo upgraded ang mga cellphone, pabagtikay biyag ringtone. Ug two thousand four nagbinayranay sila og gi-release na sa Jamba ang ringtone.
Go crazy and get the Crazy Frog as a ringtone on your mobile now.
Dam bam bam ba dam bom bom ba ba bam bam bom bom bom.
For just three pounds you can
Ba bam bam ba.
Ug giilisa na sab sa Jamba ang original nga pangalan ani nga The Annoying Thing into Crazy Frog. Medyo palagpagan si Boss Eric kay nganong Crazy Frog daw nga di man daw gyud na baki ug labaw sa tanan di sab na amaw. Pero medyo dako-dako man sab og sagpa nga dolyares, aw gipasagdan na lang sab niya. Ug sa wa damha, si Crazy Frog is nag number one sa pinakadaghan og subscription sa ringtones ug nakahalin og sobra kapin one hundred thirty three million pounds or kung wa ko masayop naas mga ten billion pesos, ladies and gentlemen. Salbo ang Jamba og ana sila, oy, ringtone pa lang gani, salbo na ta, unsa ka gimuha na to ni og kanta. Wala na nila dugaya og gitrabaho nila ang pinakauna nga kanta ni Crazy Frog sa title nga Axel F nga base sab sa nineteen eighties nga film nga Beverly Hills Cop nga gibidaan ni Idol Eddie Murphy ug gi-release na gyud atong May seventeen, two thousand five sa album nga Crazy Hits. Buto diretso oy, ug nag number one sa mga chart sa U K for four straight weeks ug nag number one pud ni sa kapin kulang thirty plus ka mga nasod. Ug kabalo ba ka nga gipildi ni Crazy Frog ang Coldplay sa pinakadaghan og record sales sa two thousand five? Grabe no. Pag-abot sa two thousand six, nag-release na sab og second album si Crazy Frog sa title nga More Crazy Hits. Naa diri ang mga kanta o remix nga We Are the Champions nga nisabay sab atong two thousand six sa FIFA World Cup. Grabe na kasikat ani bakia, naa nay mga video games nga Crazy Frog inspired ug uban pang merchandises. Ug nag-tour pa gyud ning mananap didto sa Australia nga grabe sab ka successful tungod kay gidagsa sab ni siya sa iyang mga fans ng mga tao ha, dili baki. Pero bisan pa man sa good vibes nga dala ni Crazy Frog, wa gihapon makalikay sa mga kritiko, labi na sa mga ginikanan. Palag kayo sila kay ngano kunong wa man gyud sab na nag-brief si Crazy Frog oy. Klaro kayo ang pikoy nga murag nakatumar og Drive Max ba. Salamat na itud sa Drive Max sa pagpadala sa ako ani nga mga produkto.
Wow.
Pero si Crazy Frog wara dutli oy, pamao-amaw ra gyapon. Bitaw makita sa mga sunod nga mga video ni Crazy Frog nga ni blur na ang pikoy. Gidungog ra sab sa Jamba ang hinanaing sa mga ginikanans. Gawas sa mga complaints, ang pinakadako nga issue nga nakadaot gyud kay Crazy Frog is ang kaso niya nga pagpangilad sa mga tao. Ang wala pag-inform sa mga customers nga ang kaning pag-subscribe diay sa ringtone nga Crazy Frog is dili one-time payment kun dili weekly. Kibali human sa one week nga nakasubscribe ka, automatic na dayon to siya magkaltas sa imong GCash kada semana. Pag-abot sa late two thousands, gidesisyonan na sa korte nga guilty ang kumpanyang Jamba sa mga gipangpasangil sa ilaha. Sa pagkwenta-kwenta, niabot sobra kapin five hundred million dollars ang na-scam sa kumpanya sa mga subscribers. Tungod sa nahitabo, nisunod na sab dayon ang pagkahupas sa mga fans ni Crazy Frog. Pag-abot sa tuig two thousand nine, daghay tao nga nasuko pero dili kay nawala na sa idol Crazy Frog, kundi ang pagsabay sab sa pag-quit sa five hundred million dollar scam. Wa na sab dayon nag-operate ang Jamba tungod sab kay nang gawas sa sab dayon tong mga cellphone nga mga upgraded na. Kinsa pa may mopalit og ringtone. Pag-abot sa pila ka tuig nga pahuway ni Boss Crazy Frog or say palamig ba, nigawas ang isa ka tweet ni Crazy Frog atong two thousand twenty nga buhi pa daw siya kay ting-uwan na <laughs> bitaw. Mabasa sa tweet nga comeback daw ug naa daw bagong album nga igawasay. Ug year twenty twenty-one, nag-upload na si Crazy Frog sa iyang official YouTube account og isa ka music video sa title nga Tricky nga nidawat og lain-laing mga reaksyon sa madlang people. Naay gimingaw, naisuko pagyapon katong mga naeskaman. Makita nato og bisitahon nimo ang YouTube ni Boss Crazy Frog. Daghan na siya mga bag-ong gipang-release nga mga kanta og hits nga gitangkilik gyapon sa mga baki o tao. Ang nahitabo sa pagka-down sa career ni Crazy Frog atong unang mga tuig is tungod sa greed sa isa ka kumpanya nga nagdala sa iya. Dagko na kaayo kita pero still wanting more pa, which is normal nga nature sa tao nga dili makontento. Pero unta ug dapat dili moabot sa pagbuhat og dili maayo. Peace out, yo.